Hello guys! Yan na po sa Ate Rose ninyo. Naglakaw, mamalengke. Mamalengke kay mag palit ko og ingredients sa ako ang leche flan. Naa na po'y nag-order, guys. Thank you, Lord. So, naglalakad ako ngayon patungo doon sa aking bibilhan, mga 10 minutes to walk. Yan, okay lang ba?
Itlog, guys, ito na po ang itlog. Itlog na 20 piraso, guys, ang itlog ni tatay. Kinuha ko. Ayan, para pigain. Pupugain yan. Bubuakin, buakin, buakin. <laughs> Oh guys, ito, nabuak na, guys. Mao na ning resulta. Mao na ning resulta sa pagbuak nako, guys. Oh. Sus, Bisaya man gyud ta, man Bisaya man gyud nato, guys. Oy, saon man ni ay, nana guys ha. Pakita na nako sa inyo ha, guys. Mao na na siya ang 20 ka piraso nga egg yolk. Ayan. At nagbukas na po ako ng dalawang lata na condense. At saka isang cup na ano, no? Ayan. At ati ng atong i-mix na nato. I-mix na nato, guys. Mix na. Hala, sige, mix. Sige, good mix, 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 mix. <laughs> Hala, good mix, jud, oy. Oh, paghuman anig mix, ato nang isunod ang atong giabrihan nga condensed milk. Yan, ihalo na natin yan dyan. Yan, ihalo na natin yan. Dalawang lata.
Remember guys ha, tandaan ninyo, 20 pirasong itlog eh, dalawang lata na condensed milk na 380 grams na. At meron pa siyang isang tablespoon ng vanilla at saka 1/2 teaspoon na salt. Kailangan natin yan. No? Yan. Magbasa na lang kayo dyan sa aking nilagay guys, no? Naguna-una naman tagsulti ini guys. Wa pa man nahuman. Oh, mao na na siya guys. Oh, ayan ang milk. 2 cup yan guys. Oh. Merong mabibili dyan sa convenient guys, no? Doon sa grocery, sa milk na balik kalahati lang. Oh. Para hindi mausik guys ba, kaya hindi man ako inom ng gatas guys. Ayan, isang tablespoon yan na vanilla na at asin. Lagyan natin ng asin. Masarap pala paglagyan ng asin. Mas lalong sumasarap. Mas lalo siyang koi aji. Koi aji. Ano, alam niyo yung koi aji, yung parang pure siya guys ba, pure. Pure, parang matapang ang, hindi naman matapang, no? Parang pure na pure talaga siya. Pure naman talaga ito. Pag naluto siya guys, ang sarap guys. Parang cheese, Ginoo ko. Inaana lang siya guys, no? Ana gyud. Ato yung ukayon og maayo guys. Nya isala na nato guys. Kinahanglan salaon ni nato guys, no? Unya na ng planera guys. Bawat planera merong 2 tablespoon na sa white sugar at lagyan natin ng tubig. Ayan. Inano ko na yung caramel guys. Ito ang paggawa ng caramel. Yan na guys. Yan. Huwag masyado. Oh, tama na yan. Ganyan ka. Kumuha ako ng steamer. Ayan ang lalagyan natin. Steamer. 2 layer ng steamer. Ilalagay natin ito dito at papakuluan natin ng 45 minutes bago natin hahainin, bago maluto guys, no? Magpakulo muna tayo ng tubig. Yung pakuluan yun nato guys ba? Kailangan kulo, pakuluan. Pakuluan muna bago ilagay natin guys ha. Kulo na yung kulo, kulo na kulo na gyud ba? Kanang nagbukal lang gyud siyang maayo guys ba? Pabukalan sa nato, usa nato ibutang ang atong steamer, no? Oh.
Yan. At yan.
Ito na, guys.
Na ano na, ayan ang resulta, guys. Yan na, tapos na, guys. Yan na po. Nilagay ko na po sa ano na may tubig, guys, no?
Gamitin natin.
Na may tubig, guys. Sa tray na may tubig, guys. Tapos na medyo after 45 minutes boiling, ito na, luto na. Oo. Tapos nilagay ko siya sa may tubig na tray. Tray na may tubig, no? Para madali siyang malusaw, mabugnaw ba? Dali ra mabugnaw. Unya, ang iyahang asukar is dili siya mag sticky. Kinahanglan ang iyang asukar is murag matunaw iyang asukar, guys, no? Ana, iana nato sa iyang kuan kay ibalhin man ni nato sa kuan, guys, sa pack, sa plastic pack. Unya ibalhin nato ni unya, no. Agoy guys, kasarap naman gyud. Agoy Ginoo ko, naglaway ko, guys, naglaway ko, pati ako naglaway. Kakaunon ko kaayo, pero Diyos ko, Diyos ko. Wag lang kayong kumain yung mga may diabetes, ha. Kay mas lalong ito ang kinaham ng mga diabetes. Pero sa mga high blood, okay ito. Okay ito sa mga high blood, pakunti-kunti lang, no? Wag na lang natin yung anuhin, oo, yung dakmakin ng isang buo talaga. Kailangan may tira-tira din tayo. Kasi aano ito ng hanggang 3 week, guys. Pwede natin itong ilagay sa refrigerator ng 3 week, 3 weeks. Ayan. Ayan na, guys. Ubos na, guys. Ayan ang mga vanilla niya, guys. Ayan! Sus, ang sarap na, guys. Masarap, maganda ang paggagawa ko ng
caramel. Please, thank you for watching. Guys, please like and subscribe to my channel. Bye!